Kuya Ma! Kuya Ma! Dito na yung bisita, Kuya Ma!
Shh, uy, YG!
Uy! Wait lang ah, wait lang ah. Hintay ko lang si Kuya Ma.
Uy!
Andiyan na yung bisita ko pinakamapogi. Ngayon, Jacob. Ngayon, ay yung lalaban sa'yo. Papasukin ko na para malaman.
Ilalaban mo ng papugian kay Jacob?
Oo, hindi mananalo yun kasi mas papogi yun.
Papasukin mo na, tawagin mo!
Dami! Tara na tayo!
Nasaan kaya yung bata na yun? Uy! Ayun. YG! Anong ginagawa mo?
Kuya Ma!
Ba't naglalakad?
Magaling na pa ako nandun oh. Mas nauna ako sa inyo kasi may bisita pa ako eh.
Ba't hindi mo ako hinintay? Ba't nauuna ka maglakad? Alam mo, delikado rito sa daan ah.
Paki ko ba sa'yo? Oh, at saka may bisita ako eh, di ba?
Bakit ko ba sa'yo? Ano?
Yung Jacob, natalo ako, di ba?
Oh.
Pogi pa rin ako dun eh, di ba?
Ano, ulitin mo, hindi kita marinig.
Mas mapogi ako sa'yo. Ay, doon sa may Jacob na yun.
Oh, ano ngayon?
Ngayon, may paglalaban din ako sa kanya.
Ano pag...
Eto, poging-pogi ito.
Ano yan, may bisita ka na naman?
Oh, bisita! Homies ko to.
Sino?
Basta, poging-pogi ito. Doon mo na lang malalaman sa bahay.
Eh, kaya pala nagmamadali ka umuwi, kupal ka, nauna ka pa sa akin, di ka man lang nagsabi.
Pagkakita mo. Eh, ang tagal-tagal mo eh. Nag-aantay ako dun eh. Kaganina pa ako nag-aantay dun eh.
Eh, ba't kailangan mo mauna?
Eh, paki mo ba? Tara na.
May bisita. Sino na naman yan?
Bilisan mo kasi kuya, baka mawala yun. Baka mawala talaga yun.
Baka sino na naman yan, ha?
Hindi, tara na. Kuya! Kuya! Dito na yung bisita, kuya!
Shh, uy, YG!
Uy! Wait lang ah, wait lang ah. Hintay ko lang si Kuya Ma.
Uy!
Uy, Kuya!
Ano bang iniingi-ingi mo?
Andiyan na yung bisita ko, kuya! Paki mo ba? Andiyan na yung bisita ko, pinakamapogi. Ngayon, Jacob. Ngayon, ay yung lalaban sa'yo. Tignan natin sino yung mas mapogi.
Sino na naman yan? Baka gulo na naman yan. Halika nga rito, tumigil ka nga.
Hindi! Papasukin ko na.
Papasukin ko na. Ano ba yan? Sino ba yan?
Basta! Secret! Basta, papasukin ko na para malaman.
Ilalaban mo ng papugian kay Jacob?
Oo, hindi mananalo yun kasi mas papogi yun. Tsaka meron pa yung ano, arts. Oh.
Anong art sinasabi mo?
Ah, eh, parang AP.
Sino ba yan? Ano bang... Ha?
Parang AP.
Kung ano na naman lumalabas sa bibig ko.
Oh, game!
Papasukin mo na, tawagin mo!
Dami! Tara na, Dami!
Ano?
Oh, oh, oh.
Hindi mo ako sinundo! 2 linggo mo ako hindi sinusundo, ha?
Uy!
Oh,
Ano?
Oh, ano?
yari ka kay Dami! Ba't at saka yung iyawa?
Si OGB yan ah!
Ba't di mo ito sinusundo? Ako pa nagpahatid dito!
Oh! Salamat kay YG! Sinusundo sa akin para bumalik dito, ha?
Oh, oh.
Uy! OGB!
Dikit namin yan! Dikit namin yan! Oh, dikit
Dikit na...
Oh, di kita kami niyan.
namin yan! Dikit namin yan!
Ano, yari ka ngayon.
Uy, OGB! Pinagtitripan ka, tinan mo yung itsura, ba't puro pulbos yan sa leg mo, ha?
Eh, gusto niyo maging kamukha si Dambi, di ba? Oh, oh.
YG! Music! Music!
Oh, music daw, oh.
Ano music?
Music!
Music, yung kay Dambi, yung kay Dambi.
Music!
Putang ina, maghintay, maghintay nga kayo, maghintay kayo, maghintay.
Music, yung kay Dambi, bilisan mo. Bilisan mo.
Maghintay ka.
Tagal,
Tagal, oh!
Oh.
oh, tagal.
Music! Music!
Ayun na, music, music.
Music! Music!
Tang ina mo, YG, pinagtitripan mo yan, bata ka na yan.
Oh, ikaw isa
Ano ba yan?
Oh, meron pa isa!
naman.
Meron pa isa!
Isa pa, yung tropa to.
Isa pa, robot!
Robotic!
Yung robot!
Oh, yung robot, yung gamit.
Robot! Yung robot! Dikit namin yan! Dikit
Oh, dikit
Anong
namin!
namin yan.
robot?
Yung robot!
Dikit namin yung robot!
Di mo alam kasi di ka nanonood kay Boss Malapiton.
Uy, YG, ikaw kung ano-anong pinapagawa mo rito kapag...
Oy, may pinapagawa ko sa'yo?
Wala! Wala!
Idol niya lang yun!
Wala!
Idol niya lang yun!
Wala!
At saka kuya ba?
Dikit namin yan!
Paki mo ba? Eh, gusto namin magikawin si Jacob.
Oo! Pag nakita ko si Jacob, babanatan ko yan!
Mapogi yan!
Shh, uy, huwag kang tigilan mga bana. Oh, ito na.
Naabangan niya best friend ko eh! Naabangan niya best friend ko eh!
Oh, oh,
Oh!
Aba,
nakaraan, oh.
Oh!
mag-best friend na kayo ngayon.
Oo!
Oo, oh.
Oh, di mo ako sinundo eh!
Sige na kami niyan, oo.
Dikit namin, di mo ako sinundo!
Oo. Okay, bilisan mo!
Oh, sige.
Robotic! Ay, robotic!
Okay na, ito na, ito na, ito na.
Bilis!
Uy. Uy. <laughs> Tangina, ganyan papakita nyo. Ano ba yung nangyayari sa'yo, OGB? Robotics ba yan?
Oh, robot yan! Robot! Robot yan!
Tangina, paano naging robot yan?
Oh, robot yan! Robot yan! Oh! Oh, meron pa! Meron pa!
Oo, oo.
Oh, meron pa! Oh, robot!
O, sige.
Robot!
Tigil nyo nga yun, puro kayo kalokohan. Tigil nyo nga yun, tigil.
Kuya, ano?
Tigil.
Jacob! Ano? Tara na! Papugi, ano? Ito, mas mapogi pa to!
Sapakin kita!
Pogi-pogi to! Kaysa sa'yo!
Aabangan kita sa eskwela mo! Oh.
Nako, pag ikaw nakita na ito, ganun ka.
Ganun ka! Ano, Jacob? Bumalik ka na rito! Lalabanan kita papogi yan!
Oo nga, oh. Eh, rin to!
Ano?
Jacob!
Ano, ano?
Oo!
Shout nyo to! Kung gusto niyo bukas na kami maglaban.